Yeah, yeah, yeah.
Hi mga bata.
Doon na lang kami, oh.
Emma.
Mamaya na.
Happy birthday.
Kakakain ko lang sa bahay.
Ayan.
Ano to, fish cake?
Ah.
Ayan oh, nagpipiknik kami oh. Naglatag kami dito. Ayan. Aray ko.
Ayan na siya, lumalamig na.
<laughs>
Mahangin, oh. <laughs> Oh, sarap.
Yeah. Kain tayo mga kalula. Ang ganda mga kalula ng flowers. So, ay, akala mo, ay, plastic nga.
Alam mo, totoo.
<laughs> Hindi, pero totoo yung nasa gitna, oh. Oh. Oo, sunflowers din yan eh. Sumakay sila? Bike.
Wala akong ba? Messenger na.
Ano number?
Baka umikot sila doon.
zero nine six six two six seven six nine zero seven. Kasi hindi sasakay yun.
Ang daming tao, oh. Ang daming nagbabike. Baka nandun sa kabila. Baka nandun sila sa kabila. Doon. Meron din doon eh. Nandun lang sila sa malamig.
Tapos,
Hala, nasaan?
ito. Ha?
Pati anggal mo yung ano mo.
Cell cellphone, Emma, nasaan?
Nainita na daw po siya.
Patingin nga kung basa na.
Cellphone mo.
Patingin nga kung basa na.
Paamoy na lang.
<laughs> Basa.
Nasa labas tayo.
Daddy, magano kami, Daddy? Ano, bike?
Ano naman?
Bye kayo.
Ma! Bike daw!
Tara, bike tayo!
Tara, bike!
Tag-isa!
Tag-isa-isa!
Ha?
Ma, ayoko na jacket!
Tag-isa.
Kasi hindi ka makakapag...
Nainit.
Apatan na, apatan naman yan, oh.
Nainita na kayo, ano? Nakasulo sila, oh. Nakasulo, ah.
Uy! Ngayon na!
May, may reyna dito, oh. May reyna, oh. Ay, ay, may reyna, oh.
Ayoko na, pagod na ako.
Nakabusangot. Nakakapagod talaga.
Ah, ang bigat, sobra.
Kami dalawa ni Yesha. Kami dalawa ni Yesha.
Kayo dalawa, ma. Ito, kayo dalawa.
Si, sino mag-aano?
Pwede.
<laughs>
No!
Ay, Ima.
Ala!
Yesha.
Yesha!
Yesha.
Yes! Hey!
Suplada. Ayun, oh.
Si Ate K J!
E J, oh. <laughs>
Magsabi ka ng hi!
Ah, hindi marunong magpreno. Hmm.
Naan ko na kayo! Hey, wag! Bilisan mo kasi! Bilisan mo para unahan natin sila!
Baka yung iba, hindi ganito ka.
Ang bigat.
Kasi yung, hindi mo muna pinaliko.
Ang loob ko.
Dapat kasi sabay. Parang hindi, hindi naman tayo magkasabay eh.
Yes!
Kasama ko yung aking mga apo. Hi, Isha.
Nandyan yung isang apo mo!
Ayan. Andun pa sa unahan yung dalawang apo ko. Ayan. Nandito kami sa Baguio. Ah,
Para sa birthday ko!
birthday ng aking ma- mahal na ima. Ayan ang my birthday. Ayan, oh, ayan. <laughs>
Papa, makita yung ulo mo.
Oh my God, ang bigat.
Ha? Ano?
Papa, makita.
Tulungan mo ako, ma.
Aray ko, hingal na nga ako eh.
Hindi ko na kaya.
Sila naman, sila, sila Erika naman. Pag ano, pagbalik.
Kot!
Pagbalik.
Hindi ko na kaya.
Kami dalawa ni Wally! Lola! High five!
Ilikaw mo na para si Erika naman.
High five! Five! High five! Andyan na! Kami dalawa na lang ni Yes!
Maglalawa.
Naglalaba.
Ah!
<laughs>
Oh.
Ang easy naman yan eh!
Ang easy ba?
Easy ba?
Oh, ikaw mag-isip, ikaw mag-isip.
Hugas ng plato.
Ah, tara dito.
Ganda kasi.
Oh, game. Oh, dito ka, dito ka, para maluwag. Dito. Oh. Nagmumotor.
Ano ba?
<laughs>
Easy kasi yun sa'yo eh! Aka!
Oh, sige, go.
Ah, ano daw?
Uminom ng tubig!
Nagluluto.
Ano yan? Nagsusulat!
Emma!
Yes, siya! Okay.
Ah, mamaya na, mamaya na yan.
Tara na, tara na.
Ah, sila na, ito na. Ay, yung ano natin.
Gamit. Hmm.
Pi-prepare ko yan bread ko!
Wala, ah, tara na.
Ni-prepare ko yung bread ko!
<laughs>
Ah, pinaprepare mo.
Ah, pinipit.
Popcorn ko na. Eh, mama, sarap eh.
Balik tayo dun sa ating iniwanan na pagkain.
Di po kaya yun nawala, Lola?
Ha?
Di po kaya yun nawala?
Ayun lang. Binuhat na yung ano. Ang bata hindi tumitingin. <laughs> Ang bilis pa.
Dito, gumagalaw yung
No?
Delikado yan, Lola.
Bata, sobrang bilis.
Bangka naman next. <laughs> Tubig naman.
Ayun.
Tanong mo.
Sa Tuesday, bago tayo umuwi, magaganyan tayo.
Ito pala yung ube, ubing ube. Yung ano, yung ano sa atin, di ba? Yung pinapunta natin sa
Ah, ah. Yung sa may yung sabi, malapit, malapit pero.
Ang
Sarap ng popcorn.
Mabayaran mo lang.
ang cute nandun.
Ito ang mas masarap yan.
Hmm, may bayad pero mura lang.
Ah,
Solo-solo yung ganyan.
baby, balsa.
Bukas, punta na rin doon.
Ngayon, Papa.
Oh, galing tayo biyahe.
Kung gusto mo maglakad.
Love, lapit ka na lang dito.
Tricycle. Puta, baka hindi umangat dito.
Ang alam ko, may bata na, yung, yung gamot na nasa kanila.
Meron, hindi mawawala. Mamaya pahinga tayo. Kahit ako bibili.
Ay, alam ko nung nag-airplane kami ni Mami, may
Wala eh, dito sa pwesto eh. Kung naka...
Alam na ganda ng pwesto ko.
Nakamakatang pwesto.
Patay na lang yung aircon.
Bukod sa kaya ticket lang ako pusa. Ito, ito naka, nakapaligo pa ko.
Sino ang bata? Eh, ano, gumagamat ba?
Sarap ng
Ano?
Nabilad, nabilad na pala yung pagkain niya. <laughs>
Sa'yo.
Yung pagkain nabilad na.
Sa taka ka.
Ay, isa pa nga. Isa pa nga.
Saan siya?
Oo nga, sabi ko almost, di ba?
Ah, almost naman. Almost.
Sabi niya, ah, ang laki daw ng taas mo sa akin, sabi niya. Sabi ko, ano magkapag...
Saan ka punta?
Yan lang.
Ang susunod na pupuntahan namin ay Size M, mag-grocery. <laughs> At pupunta na kami ng hotel pagkatapos.
Tara na.
Hintay natin. Hintay mo sila Nike pagbalik.
Ah.
Mauna na kami sa sasakyan.
Nag-C R lang sila, mga bata.
May dala bang cellphone si Nike?
Meron.
I-message mo na lang. Di, ay, alam ba yan sasakyan? Hindi.
Si ano po, si kuya, alam po.
Dito ka maghintay, oh. Kasi hindi alam yung sasakyan.
Hintay-hintayin ko na lang po.
Dito ka na lang maghintay. Dumadami na yung tao.
Ito yung my birthday. Mag-hi ka naman.
Pinakita mo na ako eh.
<laughs> Ipopromote, ipopromote ang ano mo, shawarma.
Dito, dito.
Saan ba? Dito?
Pag naglibre, promote na yung ano, shawarma.
Sila Emma. Minto.
Ba't, ba't kayo humihinto?
Parang Lego. Ah? Parang Lego.
Yan ang pinting. Lunch namin. Yung mga apo namin. Nandun yung aking mga apo sa dulo. Yan yung kabalaan. Ito si Grandma. <laughs> Dami namin. Minsan lang kami magsama-sama. Birthday kasi ng apo ko, kaya pumunta kami dito sa Baguio. Kaya dito kami nag, ano, namasyal. Andito kami sa labas ng aming tutuluyan.
Ano ba dito? Patay?
Kasintarik din ang ah, aming inup- inupahan noon nung pumunta kami dati dito sa Baguio. Ayan. Ayan ang tarik ko. Sino po kayo? Saan kayo pupunta?
Pulis to, pulis.